Aking i-unbox. Ayan. Ayan, pit para hindi po tumalsik once po na gagamitin na po. Ganyan na po. Hindi na po siya maano. Tapos sunod. Hello mga plantito-plantita. Good morning, good day po sa inyong lahat. At thank you so much po sa inyong laging panunood. Ayan, advance pa thank you na po ako sa inyo bago po ako magpatuloy. Pero syempre ngayon po ay mayroon akong i-unbox na isang bagay na makakatulong sa aking paglilinis dito sa garden. At sobra akong excited. Thanks God kasi gaano man kagipit ang buhay, kahirap ang buhay ay nakapag-provide pa nito yung asawa ko para sa akin. Ayan, thank you so much mahal ko sa laging suporta. At ayan, syempre bago ako magpatuloy <laughs> na i-unbox ito ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, Mj Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Talagang pagdating na pagdating ko po ay sabi ko i-unbox ko na to habang tahimik ang paligid. At ang hirap mag-timing sa pagbablog kasi ang hirap po mag-edit, <laughs> ang hirap na din at sobrang hassle din mag voice over. Samantalang kung wala nang voice over, direct na ay sobra lang mabilis. At eto nga ang aking i-unbox. Ayan. I-unbox po natin. Ito, ayan. Mahaba ito. Kaya ayan, pabilisin ko na lang po yung pag-unbox para hindi po kayo mainip. Ang hirap i-assemble. Siyempre po ay hindi ako expert sa ganitong pag-assemble. Kaya inaaral ko po muna at pinos ko muna tong <laughs> video. Kasi baka magkamali ako. Ito kasi, dalawa kasi siya ang blade niya. Ito siguro para ito sa mga kahoy. Tapos ito siguro sa mga damo. Ayan, kaya inaaral ko po muna bago ko i-present po sa inyo para safe po. Kailangan ko muna mga plantito-plantitang i-search ito. <laughs> Kung paano ko ito assemble ng tama at kung saan ko to ilalagay. Mayroon naman mga yabing pang-adjust. Pero kung saan ko ito ilalagay. Pero alam ko ito dito, ito sa handle. Eh, bakit dalawa na ang handle? Kung mayroon pa, ay, ito may handle na. Kung ito pa po ay handle. Saglit po. Medyo na-stress ang lola. Akala ko madali lang tong i-ano eh. Ayan. I-search ko po <laughs> muna.
Kinabahan po ako, akala ko hindi gumagana ito. Eh, nag-search po muna ako kasi syempre po, dito po kasi sa ano niya, ito lang naman yung nakalagay, ganyan lang. Ganun lang. Ayan. Tapos, kulang. Nag-search po ako, mabuti lang po, mayroon naman mga upload kung paano ito ma-assemble. Tapos, nung ma-assemble ko na po, ayan, matagal din. <laughs> Pinagpawisan ako. Lalo pa akong pagpapawisan kasi nagkakape po ako. Pamparelax. <laughs> Tapos, eto na po. Ganyan na po at syempre, titistingin ko na po ito. Hapon na kasi. Titistingin ko muna. Saka ko na lang po ipapakita sa inyo pag natesting ko muna doon. Ayan. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord. Kasi, ayan, binigyan niyo ng pambili yung asawa ko para mabigyan ako nito ng asawa ko. Thank you so much, Lord, sa lahat ng blessings. At dito, <laughs> para mas madali na yung pagdamo ko doon. Pero ayan, try ko po muna. Pumunta muna ako. I-testing ko lang ito and then pag okay na, saka na ako mag-video na ginagamit ko po ito. Na-try ko na mga plantito-plantita. Ayan, may dumi na nga. Ay, ayan, nadumihan na siya. Ayan. Okay siya, pero kailangan talaga nito ay may, ayan, dapat suot ko ito. Mahirap na yung tumalsik, dapat nakaganito. Ayan. Para protection po talaga sa mata. Nagaganyan ka. Pero ito, madali lang naman po siyang i-assemble. <laughs> Madali lang siya. Aalisin ko po ito ulit. Aalisin ko to ulit at ipapakita ko po sa inyo kung paano ito i-assemble at kung sakali man pong bibili po kayo nito ay alam nyo na po kung nakakapanood ka po kayo na ng video na ito, makakuha po kayo ng idea kung paano po i-assemble yung ganito mga portable grass cutter na cordless. Ayan kasi, ayan, cordless ang tawag. Aywan ko. <laughs> Basta sabi nila. <laughs> Nakakatuwa. Grabe, amazing. For the first time, mayroon akong grass cutter. Dati talaga gusto ko magkaroon ng grass cutter. Kaso ang problema, makigasolina. Pero ito, i-charge mo lang. Ayan, hopefully na lang na ito ay matibay, tumagal, at hindi naman agad masira para naman hindi ako lugi sa, hindi kami lugi <laughs> yan, sa pagbili nito. Ngayon po, mga plantito-plantita, para makuha nyo din po kung paano ito i-assemble, kung sakali man po bibili po kayo nito, ay alisin ko po muna siya. And then po, i-assemble ko po siya ng isa-isa. Eh, siyempre, isa-isa naman talaga para kung sakali lang po, baka makatulong din po sa inyo kung paano i-assemble po ito. Wait po.
Ito po, ayan, naalis ko na yung ano, ganito. Pero ito po, napapahaba po ito. Kailangan lang pindutin po ito. Ayan. Ayan. Tapos naman po, pipindutin ulit po para makabalik. Ayan po. Pero syempre, ang una po natin gawin ay ilagay po ito. Ito yung parang protection din po ito. I-ano lang po ito dyan. Ayan. Kailangan po ay nakalapat. Ayan. Ganyan po, oh. Dapat nakalapat po na. Ayan. Dapat ito pong butas. Ayan. Itong butas ay ano dito para paglagay po ng tornilyo. Ayan. So, ilagay na po natin itong tornilyo. Meron naman po itong libreng ganitong screw. Ayan. Kailangan lang po mahigpit para hindi po tumalsik once po na gagamitin na po. Ganyan na po. Hindi na po siya maano. Tapos sunod po ay ilagay po natin itong washer dito. Nandito naman talaga ito. Tapos ayan. Ayan, ito po ilagay. Wait. Ganyan po. Tapos po ito din. Ilagay din po ito. Tapos, ito po dapat, ayan. Ganyan po. Oh. Ay, wait po. Dapat sa ibabaw. Ayan, ito po. Late, huli mo lang ito huli. Kailangan ito po para maglapat po kasi ito. Ayan. Dapat sa ibabaw ito. Mali yung ano ko. Ayan. Ganyan po. Ayan. Tapos, ito po. Tapos, ito po. Ito po para mas malak. Ayan. Meron naman pong ganitong ano. Ayan. Mahigpit na po. Ayan. Mahigpit na. At ito po. Dito lang po yan sa may dalawang butas. Oh, wait. Dito po yan. Kita po ba? Tapos dito. Extra safety po siguro ito. Para hindi tumalsik. Tapos po, okay na, nakalagay na. At alisin ko na nga po itong plastic.
Tapos, ito pong handle, ilalagay po natin to para hindi po makangalay sa kamay, para mayroon pong mahawakan. Ayan. Alisin lang po ito. Iganyan lang po sa ibabaw. Kita naman siguro. Iganyan lang po. Oh. Ganyan. Tapos ito, ilagay na po natin. Ganyan po. Oh. Tapos, ayan, kamay na lang po ito. Ayan. Kamay na lang. Ayan, para maano po natin, ayan. Ayan, okay na po. Pinagpapawisan na kaagad. Umagang umaga. Tapos po, okay na po. Nalagay na po natin. Ayan, mayroon na nito. May mga extra blade po ito. Ilagay na po natin itong battery. Ayan. Dito lang po yan. Oh. Ayan. Ito, didiinan lang to. Tsaka isasalpak po dito. Ayan po. Medyo ano lang to, masyado tong fix. Ang pag-alis nito, minsan ang hirap. <laughs> Ganyan po. Sobra pong higpit talaga nito. Nahirapan ako nito kahapon. Pero ayan, dainan lang naman to ulit. Ganyan. Ayan. <clears throat> Tapos ito po, ay yung charger niyan. Pag magcha-charge na po kayo, dito naman po yan, oh. Diyan. Saka na po i-charge. Dalawa po ang battery nito. Tapos ayun, dito ako na ignorante. Kasi pinindot ko po ito. Ito po. Ayan. Tapos hindi siya umandar. Tapos pinindot ko naman tong bilog. Hindi siya umandar. Kailangan po pala, sabay silang pipindutin po. <clears throat> Excuse me po. Nagtanong ako doon sa napagbilhan po nito. Kailangan po pala sabay. Ganito po. Ayan, kailangan po sabay. At ito pa po. Saglit po. Ito naman, pag gusto nyo nakayuko, tapos, ayan, kung nakaganyan, ito po, ito yung bilog na yan dito sa side. Ito, sa side. Ayan. Nakaganyan. Tapos, yan, yan, yan. Ito po yung adjustment para kung nakayuko or nakatama lang or nakapataas. Yan po yung ano niyan, gamit niya. At ito nga po.
Ayan, para mapahaba. Ayan, para mapaiksi. Ayan, ganito lang po ito ikabit. At meron na rin naman tong libreng dalawang gloves. Parang pinopromote ko tong product na to. Hindi ko na po sasabihin yung product kasi wala naman tong bayad yung promotion nito. <laughs> Kumbaga, ito po ay pinapakita ko lang po sa inyo kung paano po ito i-assemble. At marami naman po kayo nito makikita sa online. Dalawa po ang battery niya, may charger. At saka ang kinaganda, mayroon naman talaga nito. Kasi obligado po talaga palang mayroon nito para sa safety po ng mata, para hindi matalsikan. At ayan, mayroon naman ng mga yabe na gagamitin para sa pagkabit. At may mga extrang blade din siya, ayan. Pero mas gusto ko itong ilagay. Ito, meron din naman pang blade nito na plastic. Pero usually, ang magagamit lang naman nyo talaga nito, ito po. Ayan. Ayan, sana ay nakatulong ito <laughs> kung paano po i-assemble. At ipapakita ko na po sa inyo kung paano naman ang performance nito once na ginamit na po talaga natin iputol ng grass. Ayan, itong portable grass cutter. Kasi magaan lang po siya, kayang-kaya, talagang pang-garden. Malaking bagay, kumbaga ito po yung kauna-unahang mahal, mahal, mahal talaga siya. Medyo mahal siya sa lahat ng aking gamit dito sa aking pag-garden. Kaya ito yung kauna-unahang equipment ko sa aking pag-garden na medyo mahal. Pero sa iba, bariya lang po ito. Sa akin, <laughs> medyo mahal na siya kasi sanay tayo doon sa mga 100 plus, 200 plus, ganyan, 300 plus. Ang isa pang mahal na gamit sa pag-garden ay yung pangkat ng plants. Yun naman yung sunod kong bibilhin kasi yung nandito ko ay maano ng purol. Mga 300 plus din naman yun. Ayun naman yung sunod kong ipoprovide. At eto, malaking bagay po to doon kasi napakadamo na. At tingnan natin kung paano nito mapapadali po ang aking trabaho. I-try ko na po ito para makita po ninyo. Ayan, may gloves naman. Ayan, maaga pa naman, hindi na muna ako mag-jacket. Ayan, tapos isuot natin itong para hindi tayo maanuhan ng matalsikan.
Ayan nga po yung nagrass cutteran ko na at kailangan lang po talaga wala siyang mga bato. Kasi mahirap naman talagang anuhin yung bato. <laughs> Para talaga siya sa damo. Pero ayan, maganda lang, hindi ka na masyadong pagod sa kakayuko. Kahit yumuko ka naman ng konti, pero mas okay pa rin. Ayan po. Oh. Naputol ko na yung mga damo dito. Mas napadali yung trabaho po. Pinagpawisan po ako sa paggagrass cutter. Pero enjoy. Ayan, ang ganda lang. Mabilis lang siya. Pero ang ano ko lang sana hindi agad masira. Kasi syempre, hindi naman ito yung mga heavy duty talaga po na mga grass cutter. Pero ayan, bago po ako magtapos ay shout out po pala muna kay Sir Ramil Episode ng Cavite. Ayan, hello po sa inyo, sir. Salamat po sa pagbisita sa aking channel. Ayan, first time kong nakita ang name ni sir sa mga comment section. And then, shout out din kay Ma'am Tita Monte Alegre. Ayan. Si Ma'am Tita Monte Alegre ay napakatagal na nitong supporter. Ayan, dito sa aking munting channel. Kahit doon sa aking page ay nakafollow din siya. Nakikita ko rin siyang nagre-react. Ayan, tapos nandito rin siya sa aking munting channel. Ayan, dalawa yung sinusuportahan niya, yung aking page at saka itong aking munting channel. Hello po sa inyo, Ma'am Tita Monte Alegre. Ayan, salamat po sa suporta at sa lahat po ng sumusuporta. Maraming salamat po at ito pong Grass cutter. Ay hindi ko na po sasabihin kung anong brand kasi wala naman tayong permiso, saka hindi ko na rin po ano ko lang po dito ay kung paano siya i-assemble kung sakali man po makabili po kayo ng ganitong grass cutter, kasi marami naman brand ang grass cutter. Kung makabili man po kayo ay may idea na po kayo kung paano ikabit. Pero yung sabihin ko pa yung brand at sabihin ko pa yung tindahan ay wag na po. Kasi mayayaman na sila. Kaya na nilang magbayad ng mga magpo-promote-promote ng kanilang paninda. At saka hindi naman ako <laughs> kilala no, nung binibilhan ko na ito. Pero ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood, pagsubaybay. Pawisin talaga ako. Pagsubaybay. At sa lahat-lahat na lang po ng aking mga viewers, sa mga nadadagdag po na mga subscriber, sa patuloy na nakaka-relate sa passion ko, sa paghahalaman ko. Kasi forever naman po. Kasi pag mahilig ka talaga maghalaman, forever po yan. Makapagpapahinto na lang po sa iyo sa pag-garden kung magkasakit po. Pero as long as na malakas po tayo, ay yun po talaga yun. Kasi kumbaga, kinahiligan na or hilig. Ayan. Kaya, ayan, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Sa inyo po na laging nandyan. <laughs> Kayo po yun, ma'am, sir. Ayan. Sa lahat ng mga, lalong-lalo na sa mga 40 pataas. Kasi sila talaga yung mahilig sa plants. Wala akong manunood ng mga teenager. Basta yung mga pang-adult kasi itong about plants. Lalong-lalo na sa mga senior citizen. Thank you so much po sa inyong lahat, sa suporta, sa panunood, sa pag-like, sa pag-share, sa pag-comment. Thank you so much po and God bless you all.